Grabe nga ang ginawa ng Rockets sa umpisa ng labang ito, talagang explosive at pamatay na plays ang ginawa, nagpa-hype sa buong arena, pero relax lang itong si Stephen Curry. Talagang pinadama ang playoff mode niya, nagpagulat sa lahat, tinulungan pa ng playoff Jimmy Butler. Isa sa pinakaabangan na serye ngayong 2025 NBA Playoffs, tapatan ng Golden State Warriors at ng Houston Rockets, mga veterano laban nga sa mga batang player. Mag-umpisa na agad tayo sa ating first quarter. Grabe ang start ng home team dito. Itong si Alperen Sengun, lilamon agad si Draymond Green. Grabing poster dunk. 7-0 start ang Rockets. Dumadagundong nga agad ang buong arena nila. Ang Warriors naman dito, maalat ang shooting sa umpisa at si Stephen Curry ay ganun din kung saan 0 for 3 ang kanyang shooting sa 3-pointers. Down sila 13-5 sa first timeout dahil si Sengun may 8 points na. Ibang klase ang energy ng Rockets team dito sa first quarter. Hustle kung hustle at dami nga nilang defensive plays na ginawa kaya nananatili silang may kalamangan dito sa first quarter. At maganda rin ang kanilang depensa kay Stephen Curry sa 3-point line. Kaya naging matalino lang si Steph, inatake ang basket. Bad trip itong si Coach Ime sa nangyari ang depensa nila. Pero sa pagtatapos ng ating first quarter, lamang pa rin naman sila kaso onti lang, 21-18. Second quarter natin, dito na na-tie ng Warriors ang laban dahil nga sa turnovers ng Rockets, dahil nga sa much improved defense nila. Pumapasok na rin ang kanilang mga 3-pointers, kaya naman all of a sudden sila na ang nagko-control ng labang ito. Pagbalik pa ni Stephen Curry, ginawa niya ng 10 ang lamang nila. At grabing 18-3 run ang ginawa nga nila this second quarter kaya hindi na napigilan ni Stephen Curry na mapangiti na lang sa nangyari. Pero si Dillon Brooks naman making plays at pinadadama ang sarili niya dito nga sa Warriors. At si Coach Kerr, sensing a momentum change, mabilis na tumawag ng timeout. And then sa final minutes, dito na nag-take over si Stephen Curry kung saan nakuha niya na rin ang first 3-pointer of the game niya. Sinamahan pa ng super deep 3-pointer at talagang parang dagger nga ito dahil tahimik ang buong arena at tinapos silang second quarter with a double-digit lead, 47-34. Laking contribution din ni Jimmy Butler with 13 points, 4 assists at 3 steal. Third quarter natin, ibang-iba na ang laban natin kumpara sa first quarter. Ang Golden State naman ngayon ang nagpapatakbo ng pacing ng laban, depensa nila nagpapahirap sa opensa ng Houston, tapos on the other end, si Jimmy Butler ang nagtitimon ng Warriors offense. At hanggang sa pinaabot niya na rin sa 20 ang kanilang kalamangan after his 3-pointer, kinausap niya pa sina Reggie Miller, mga game announcer. Timeout ang Houston dito, down big sila, 61-41. At pagkatapos ng ating timeout, abay Stephen Curry gusto na atang tapusin ang maagang laban. Grabing 3-pointer, fade away. Pasok yan, gulat nga ang bawat isang nakakita, tahimik ang buong arena ng Houston dito.
Pero hindi naman agad sumuko itong si Alperen Sengun. Kanyang binuhay ang kanyang team by making plays on the offensive end at talagang todo kayod ang Houston dito para tapyasin ang malaking kalamangan ng Golden State sa kanila at naging successful naman sila dahil after 3 quarters, single digit game na lamang tayo, 69-60, 17-3 run ang pinakawalan ng Houston. Fourth quarter natin, abay momentum killer ang pinakawalan na 3-pointer ni Stephen Curry dito, pero talagang ang Rockets dito hindi na nagpapahuli at nakikipagsabay na sila sa Golden State Warriors offensively, pero hindi nga pumapayag ang Golden State na gawing close game ang labang ito at matapos nga ng 5 minutes na paglalaro, 76-68 ang kalamangan pa rin ng Golden State. But ito mga Rockets players continues to make big plays dito sa fourth quarter para nga kumambak pa sa labang ito. Pero ang Golden State Warriors team with Stephen Curry leading the way, abay clutch shots ang pinatikim dito nga sa team ng Houston Rockets para nga selyuhan na ang panalo nila this game number 1. Ninakaw nila ang home court advantage ng Houston. Panalo.